Pero malinaw na malinaw, wala kayong ebidensya sa akin for human trafficking dahil ang ebidensya nyo lang eh yung ako'y um, nag-represent sa Whirlwind sa isang kasong ejectment na hanggang Supreme Court ay nakabinbin ngayon. At pangalawa, yung pagsama ko sa PAGCOR kay Cassandra. Eh ano naman ibig sabihin doon? Lawyering yan. O, kasalanan ba mag-lawyer? Tapos sasabihin nyo, trafficking. Pero ginawa nyo nga yan para mapauwi ako, para mapakansel ang passport ko, para maka-red notice uh, alert kayo. Pagdating sa passport, bahala na po si judge. Ako naman ay nagtitiwala sa kanya. Okay? Um, bahala na siya. Basta ako, malinaw po ang definisyon ng fugitive from justice sa batas mismo. Kung ang gustong gamitin ng batas ay common meeting ng uh, meaning ng common ng uh, fugitive from justice, eh siguro hindi na kinailangan na magkaroon ng espesyal na meaning. Pagdating naman po sa Interpol Red Notice Alert, eh yan naman po ay sa mulat-mula sinasabi ko, hindi po yan warrant of arrest. Yan ay request lamang para makipagtulungan ang mga alagad ng batas kung nasaan yung taong hinahanap para mahuli yung taong yan. So dalawa lang, well, isa lang po yan. Isa lang po yan na po pwedeng uh, magpatupad. At yan po ay ang Police Dutchland, Police Holland. At bakit naman nila ipapatupad niyan? Eh alam na alam nilang nila na asylum seeker ako. Hindi ko naman po sinasabi na ako'y espesyal dito sa Holland, pero walang kaduda-duda po, alam nila na ako'y asylum seeker dito dahil ako po ang pinaka-high profile asylum seeker ngayon dito sa Holland. So alam din nila kung bakit ako hinahabol ng gobyerno, no? Dahil ako talaga ay naging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi po ako nagsisisi. Hanggang aking kamatayan, hindi ako nagsisisi sa pagiging tapat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte dahil ako, tumatanaw po ako ng utang na loob na ako'y binigyan ng pagkakataon ni Tatay Digong na magsilbi sa bayan ng tapat at yan po ay aking ginawa. Uulitin ko po muli lahat ng aking ginawa dahil naniniwala ako na si Tatay Digong ang naging pinakamagaling na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. I will not apologize for it. I will not regret it.